So, magandang hapon. Welcome back sa ating video na regarding sa Marvel na matakaw na sa gasolina. So, ano nga ba ang dapat gawin doon? So, ako kasi ang ginagawa ko dyan, hindi ako nagpapalit ng spark plug, ng karburador para tumipid. Although pwede naman siyang gawin. So, ito namang motor na to ay bago pa. So, magandang hapon. Welcome back sa ating video na regarding sa Marvel na matakaw na sa gasolina. So, ano nga ba ang dapat gawin doon? So, ako kasi ang ginagawa ko dyan, hindi ako nagpapalit ng spark plug, ng karburador para tumipid. Although pwede naman siyang gawin. So, ito namang motor na to ay bago pa. So, ang pinakamagandang gawin nyo muna, dito tayo magbe-base sa spark plug. Mag-spark plug reading po tayo. So, ang size nito ay sixteen millimeters. So, gagawin nyo, kakalasin nyo yung spark plug para ma-check nyo yung kanyang spark plug reading. Bakit nga ba mahalaga yung spark plug reading? Unang-una, nandito nakasalalay yung pag-overheat ng ating makina. So, pag kulang siya sa gasolina, ang sunog ng ating uh, spark plug ay kulay white. So, ito yung actual video natin, yung spark plug natin, ano? So, may itim. So, ang ibig sabihin niyan, overgas yung ating uh, spark plug. Kaya siya nagkakaroon ng carbon. Na ang ibig sabihin, kapag overgas, tumatakaw yung ating motor. Ibig sabihin, maraming pumapasok na gasolina, hindi naman nasusunog ng ating karburador. So, ang gagawin nyo dyan, i-correct nyo yung kanyang sunog. So, ito medyo sobra sa gasto. At the same time, at the same time, nagbi-build up yung carbon. Yan, yung kulay itim na yan. Yan po yung tinatawag na carbon na overgas ang resulta. So, ang adjust kasi nito ngayon, para sa kaalaman ng lahat, kaya siya ay overgas. Yan.
Isa, isa, isa at kalahati. So, ang gagawin nyo para mabawasan yung carbon niya na pumapasok, yung maraming gasolina, mag-iikot kayo ngayon pabalik ng isa, isang buo. So, mangyayari dyan, isang turn yan, kalahati yan. Kalahati. So, isa. Subukan nyo ng isang ikot lang. Tapos, mag-spark plug reading ulit kayo sa kanya. Bubuhayin nyo ulit yung makina. So, ang gagawin natin, lilinisin natin yung spark plug. Then, magre-read ulit tayo ng spark plug. Anong size?
Ocho.
Ay, nakapatong. Yan, oh, yan, ocho yan. So, yan ano, yung pinaka-adjust natin, oh, nagbago na siya, hindi na siya maitim. Nagkukulay brown na siya, nagkukulay brown. Yan. Yan po yung after natin ng adjustment, nagkukulay brown na siya. Yan.
So, ganun lang po yung pag-adjust natin sa ating uh, air and fuel mixture. So, dito tayo magbe-base sa spark plug. Yun po yung aking ginagawa.